Woo! Kakain! Ah, mga kaisan, kay, mga kaibigan natin, no, mga kababa nat, kababawata natin. Na nagapas po si Kautol, si Bumboy, si Bumbay. Yan mga kapatid ko. Yan. Yun, malayo po. <laughs> Hindi po tanaw. Naka-schedule tayo mga kaisan sa pagluluto. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magluluto po tayo ng isang bandihadong tinula. Puro sabaw. Ayos na yun mga kainsan. Yan mga kainsan, magluluto tayo ng pananghalian. Bali, kukuha lang tayo ng mga ingredients dito sa bukid. Ayun pala mga kainsan, ang gagawin tinula oh. Yan. <laughs> Tagalog, Tagalog na manok mga kainsan. Yan mga kainsan. Talbos po ng uh, sili. Tsaka kukuha na rin po tayo ng uh, malunggay. Yan. Malunggay po. Mm. Oh, mga kaisan. Sagana sa gulay. Ang dami na po namin malunggay ngayon. Galing po itong Laguna lahat. Pagkakadami po yan, ang dami ng ano, malunggay. Pwede na po kayo manghingi dito. Yan ang pagkabilis pong dumami. Galing po ito kina ano, kina Tita May po at kina Tito Dungkan sa Laguna. Parang crop top ang suot ko. Ah, napapagala ako kay Idol Yulo ah. Maiksi pala rin damit kong aray. Ah, yan mga kaisan. Aba, naku po. Kakaunti ang manok ay bumawi na lang po sa malunggay. Mga nagtatanong nga pala, kami po yung magkahanggalaang ni kabis friend. Ayan yung kanila. Yan, kabilang yan mga kaisan. Nagagrass cutter sila dyan sa loob. Yan po ay uh, kalamis, farm, kalamansi ang po, farm, kalamansi farm yan. Yan, kabilang yan. Yan, ang sisip, yan, sipag din po noon ng mga kaisan. Si kabis friend. Ba. Tanglad po, pang tanggalan sa.
Parang hinog na yon. Oh, nadaanan natin po. Ay, pwede na rin. Iwa-iwarang na po ang tinik. Medyo malambot na. Oh. Mga dalawang araw. Pwede na. Yan po ang ano, guyabano. Mga kaisan, hindi po rin pansahuga. Nadaanan lang po natin. Ay sayang. Dinala ko na po. Yan, ang liit ng ating papaya. Makakakuha doon tayo sa kabila. Tagalog po ay. Pero ano po, masarap po yung ganito. Kumpay mga kainsan. Mga kainsan, ang pagigisahin ko yung sinanay. Masarap-sarap magluto. Pero masarap din tayo magluto. Nilagyan ko ng chicken ano po, cubes. Yan, sinautol po. Oh,
Eh, mga kainsan, magandang umaga.
baka hanggang
Kakaani po.
Mga kainsan, gaani po.
baka hanggang bukas pala utol ang pag-aani natin ano.
Hmm.
Siya nga.
Oo.
Walang ano eh, baka rin di kayanin pa.
Hindi kayanin pat. Doon ang mga Sisipon din ako.
Malawak-lawak pa.
Panay, panay buhal ay.
Ha?
Sisipon din.
Panay.
Sobrang init ay. Mamaya-maya ako mag-aani. Ari lang ipapasasalang namin ni nanay. Tapos eh sasabak na rin ako dun.
Hmm, ako nag-aani din doon. Kami.
Sabihin niyo utol sa kanila, dito na magtatanghalian lahat.
Oo.
Oo. No.
Nabanggit natin ni tatay.
Sabi na oh.
Ano, bangkit na ba?
Oo.
Pati doon sa mga yun.
Ako nung doon nila yun ay.
Sardinas.
Sardinas.
Sardinas, sabi.
Sardinas, pinangat,
Huwag nang buksan, sabi ni nanay.
Sabi na na huwag nang buksan.
pinangat.
Oo. Para ano. Ano ba yun?
Makahiblab itong mainit.
<laughs>
Ano?
Wala.
Yan, kararating lang po ni Bombay kahapon.
Init ay.
Ano ito eh?
Hindi no, makalwa.
Kumakalwa.
Ah, kamalo ba?
Lunes.
Galing pong Cavite.
Lumalaw.
Mm. <laughs> Woo! Ari pa ang malilimutan ko mga kainsan. <laughs> Sili nga pala. Ay mga ninyo. Ay abot pa naman.
Yan mga kaisan, si nanay na po ang magluluto. Mantika.
Ang ating papupulahin. Pero pang sandok.
Ito nanay.
Luya. Luya po, luya. Pamin.
Luya at paminta.
Aka na yung pati.
Yan mga kaisan, pag magaganto po kayo, mas mas masarap po. Uh, isama nyo po ang uh, patis sa pagigisa.
Sabi tatlong kilo. Ilang kilo ba? Yan.
Dalawat kalahati.
Yan.
May uh, dumating na bisita po si inay. Halo-haloin lang po natin mga kainsan. Mas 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 masarap po ay ano, sangkot sang sangkot sa. Para po walang lansa talaga. Para ba nagpipiripirtos ng kaunti. Gisang-gisa na po. Yan, naglalangis-langis. Yan ang masarap. Tapos po ay tanglad po, pantanggal ng lansa. Kulong-kulo na po. Ilalagay na po natin ang sili. Siling habas, ah, tilos. Ah, kulong-kulo na. Oh. Malunggay na lang po ang kulang. Atin mo nang titimusan kung ayos nga ari mga kainsan. Ah. Nanay, luto na. Tingnan mo daw nanay. Tikman mo daw po. Naglalabo, naglalaba po ang inay. Mm-mm. Panalo na. Talbos po ng sili. Malinis naman po ang ating kamay. Tapos po ay malunggay na bagong pitas. Ah, hugas na po yung mga yan. Mm, yan, nanay, luto mo. Ayos. Mm. Luto na nanay.
Ay, ayos na yan. Hmm. Ay, dapat pala ko.
Aba, makabigat pa ganito.
Ay, dapat pala ipon-ipon.
Asya na, asya.
Yung ano mo.
Kakain! Woo! <laughs> Kain! Ah, mga nakapas po. Yan mga kaisan, kakain na po ng tanghalian.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya.
Ayun po mga kaisan. Pasal na po ay. Talagang
Mga kaisan, kakain po. Utoy.
Oo.
Kakain na po.
Rekta na yan.
Shooter Bombay.
Kanya-kanya na pong kuha din eh. Si tatay na eh.
Ayan, doon ah. Nakain na. Kakain po.
Si Utol Bombay.
Kinukuha yung ano, yung battery ng GoPro. Nalimutan.
Sa bayan.
Oo.
Umuwi ba?
Umuwi.
Saka din. Oy, may ulam pa din eh, atoy.
Natoy.
Oy.
Kain po mga kaisan.
Mga kaisan, eh, kanya-kanya na pong upuan din eh. Ay, dyan na mapapisto, kakain po.
Po.
Tinula. Hmm, mga kaisan, tinula po. Hmm.
Oo, ito may walang gagamitin.
Hmm. Mga kaisan, yari, pawisan-pawisan po. Lansulis naman po para sa pang-dessert. Sa ating mga kaibigan po.
Otoy, mani. Mani daw, oh. Oh. Iba daw ang lalagyan na rin. Kuya Pagaw, mani. Otoy, oh.
Oh, mane, ayaw nyo ba? Dini oh. Lapit.
Yan. Iba ang lalagyan na yan.
Oh, babalik yung lalagyan at magagalit. Baka daw mawala.
Yan. Lansones. Pagkatapos kumain, walang kabusugan.
Kulit.
Ay, umigay, kusa na.
Hindi, ilagay mo muna yung isa doon sa inyong lagay ng kwan. Ng yelo.
Oh, may tunaw na rin.
Hindi, ilagay mo muna doon sa inyong lagay ng yelo.
Tunaw nga yun at may tubig yun.
Ah, may tubig ba?
Kuya Pagaw, kitang kita yan, oh. Ilang buko na ba yan?
Hindi, mga apat lang to.
<laughs>
Pero habang habang nag-aani, lalong lumalaki.
Dahil nabubusog.
Ah, dahil maraming kwan eh, maraming biyaya.
Tulyapis. Ano ayos kuya, matulyapis ngayon? Matulyapis, utoy.
Aba, ay talaga namang...
Galing-galing din isa doon sa kabila ka ako.
Ay, ay kasama ko eh, kaya magaling-galing eh.
Ah, mas maganda ka dati yan. <laughs>
Ikaw, Kuya Tani, bigay mo doon sa ano mo, manok.
Yo.
Hindi na uso nagpapalubog yan mga kaisan.
Inhawa.
Ganito po ang ginagawa namin dati nung kami kabataan. Parang ngayon wala na, ano? Dati po ang mga bata ay pagkatapos mag-ani, pinapalubog.
Dati ano? Yan. Ay, hindi ka, pauli mo yan.
Kukuhanin mo po yung ganari, oh. Ano po yung kakalahati ang laman. Tapos ay magdudumi naman to sa atin, ano?
Oo, nanay.
Ay hindi, kaunti lang naman.
Nananampit yan.
Nananampit ano to eh.
Gagalit ka lang. Malaki yan ang ano.
Ah, marami makaka-relate na rin.
Sampu.
Pagpapalubog. Nagamitin po bote, ari.
Magaling pa din yun. Tinanong ko na ng sampu.
Ari, yan. Lalagyan nyo sa ganari. Ang maalakas ang agos. Kailangan po hindi masyado maagos. Ari. Maagos. Ari. Lahat po ng lumubog, pwede pa yun. Ah, lahat ng lumubog. Depende, meron pong ginagamit ay timba. Wala po tayong timba, nasa bahay eh. Ito po ang mga ginagawa namin ng kabataan. Ngayon eh, wala na pong nagawa. Ah, malaki din po napipera namin maghapon. Nakakadalawang balde rin. Yung mga naaanod na yun, wala pong laman. Yan. Kung tawagin ay manduduluhan. Eh, wala nang nagawa. Wala akong nakikita kabataan ngayon. Madal siguro meron sa ibang lugar, pero sa amin wala na po.
Yan. Yan po ang, pwede pa po itong kainin. Yan. Yan po ang nakuha natin. Iipunin mo po ito. Ibibilad sa araw. Yan. Dami. Mga kaisan. Kukuha pa tayo. Yan oh. Lahat po ng marami. Lahat po ng nag-aani sa kalakalapit dito sa lugar namin, pinupuntahan namin. Paunahan po yun. Maghapon, dami makukuha. Hmm. Ilang subo na rin, isang saingan na rin po ito. Dalawang gatang na rin, kukuha pa tayo. Ito po ay talagang hindi maiiwasang hindi sasama. Hindi, kumbaga hindi po maiiwasan. Dahil natal, na ano po sa makina, natalbog. Lusot na po ang pambaon nito. Nakakorta ka na sandaang piso nung mahalaga pa naman nun ah. Pambaon ah. Maagri.
Yan ang
Wala na nagduduluhan ngayon ano.
wala na.
Wala na ano. Hindi na uso.
Mayaman na.
<laughs> Mayaman ang tao no. Kaya nga, dati biro yung pagsablot linggo, gaganto kami eh.
Mayaman na. Oo nga.
Wala ka na napipira. Sandaang piso yung yaring-yari.
Sabi sa mga pinag pagpapagpagan pa dati ah.
Oo.
Yung pinagabugan ba?
Ngayon ay ang tao ay ano na.
Matamad.
Tumamad kaya o nakatutok lang sa mga cellphone ano.
Hmm, yan, ganyan. Cellphone.
O yung mga yumaman na ang tao.
Lagi pa ikaw magano, sabi kakantay mo kukuha doon, may pa mag-cellphone, magsugal, ano.
Hmm. Siya nga.
Ganyan yun eh.
Scatter.
Baka manalo pa.
Siya nga. Nga, mga bata, okay magsusugal, aba, masama po yun.
Ang dami. Eh, ilang minuto pa lang rin mga kaisan. Yan, palay na po ah. Bibilad laang po eh. Babayo. Inabot pa ba ninyo mga kaisan nagbabayo ay sa lusong? Dati hindi pa uso, uso ang kiskisan, pabayuhan. Hindi man lang uso yun. Ari, babayuhin mo sa luos, sa lusong. Kaya lang ibibilad mo ng maghapon. Yan, pinakita ko lang mga kainsan. Kagabi biro yung pagkalakas ng ulan na yan oh. Ano Brian? Kagabi ang lakas ng ulan. Kala ko yung bagyo na ay, baha ay. Ay, sabi kita tapos ang pag-aani bukas. Yan, dito po kami sa kabila. Kabilang area na. Oh. Malakas ang ulan kagabi, labo po ang tubig ay. Oh. Ah, rambutan, dami ito eh. Ah, mga kaisan, puro rambutan oh. Ah, ah, walang nangunguha. Sipsipin ko, Erwin. Nabubulok lang din ang rambutan na eh.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y nagtiwala.
Yan mga kaisan, yari na po. At uh, tayo naman po ay pauwi at uh, may dumating pong uh, bisita. Pero pasaka din po agad ako at uh, magluluto po tayo ng lugaw mamaya mga kaisan. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po, bye bye po. Ingat po tayo lahat. Bye bye po.